Magandang araw po sa atin lahat.
Lagyan mo ng bagong uniform.
Antay ko po muna at si Ninita po nasa itaas na. Dahil po may ibibigay po ako sa kanilang dalawa. Ayan.
Ah, o yan. Thank you po. Bago po, ayan, bago mo ibigay, mag-thank you muna tayo para kay silang dalawa may gift, no? O, ayan. Kasi malapit na po silang umuwi. At excited na naman talaga itong mga ito pag uwi, ano? Lalo si Ninita.
Ah, po.
O, ayan. So, magbabakasyon sila. Ayan, magpakabait po siya kamo sa kanila. Bilhan niya ng magagandang gift ang mga kapatid niya. Pwede niyang gamitin itong pinadala ko. Ayan, nasa GCash mo na po yung pera. Ayan, na-receive mo na, Tito Ernst, no? At ibibigay kay Russell.
Na-receive ko na po. Ayan.
Ganito, Russell, siguro, ang gagawin po natin, hindi na dito bibili si Russell kasi dagdag baggage pa yon. So, doon naman sa Davao, pag napunta kayo doon, may mga ano naman doon, di ba?
May mga supermarket naman doon.
Oo, supermarket, like SM, gano'n. Robinson. So, meron naman din doon na pwede inyong mabilhan. Tsaka bago naman kayo umuwi sa bahay nyo, pinamimili din kayo ni Daddy Paul, di ba? So, at least ito maidagdag. At bago mo ibigay yung sinasabi mo, thank you po kay Sir G, na nagpadala dati kay Russell, yung nagpa-swimming sa amin. Hi, shout out sa iyo, Sir G. At ngayon po, malapit na po kasing umuwi itong mga ito, si Mylene, si Ninita. At may pinabibigay po bago po umuwi is ano na lang, next week uuwi na kayo, di ba?
Oo nga, malapit na.
After Holy Week. Ayan, ilang tulog na lang at nagbibilang na sa daliri si Russell, no?
Ano na lang, 20 days na lang.
Opo.
Okay, yan. Magpakabait po siya kamo sa kanila at bilhan niya ng magandang gift ang mga kapatid niya.
10 na daw lang.
At pwede niyang gamitin itong pinadala ko. Ayan, nasa GCash mo na daw ang pera, Tito Herms.
Okay, na-receive ko na po.
Okay, na-receive na at ibibigay mo kay Russell.
Russell.
So, Russell, ang sabi dito, pwede mong gamitin ito as your pasalubong pa sa iyong mga kapatid. So, kung ano yung gusto mong bilhin sa iyong kapatid na maaaring magamit nila at matutuwa sila, bilhan mo, di ba? O, yung iba naman, mayroon ka pang chocolates dyan, di ba? Sabi ko sa iyo, binigay ni Grandpa, yung iba, di ba? O, tapos binigay din ni Ma'am Edna, yun. So, sabi ko, ilagay nila doon sa kanilang <laughs> maleta. Hindi naman yung kabigatan, no? So, at least may mapapasalubong pa rin kayo.
Pwede na yun.
Tsaka, ganoon din kay Mylene, yung mga binigay ni Ma'am Edna nandyan, sabi ko, hand carry.
O hindi na magkasya sa bagahe. Papakiusap natin kay kasi hindi po namin yun naipadala gawa ng ang hirap nung ano kasi nandito sila po. Tas yung pagpapadalhan po kasi baka kung saan, kung sino pa hindi naman, baka kasi ma-misplace kasi nga sila po ay busy palagi. Mas maganda talaga yung sila mismo ang magbitbit. Ayan. So,
Thank you po, Mr. J. Hello po. Good evening po sa'yo. Thank you very much po.
kulang.
Matutuwa po ang mga magulang ko nito, pati mga kapatid ko. Malaking tulong niyo na po sa akin, pati sa family ko. Thank you very much po.
Ayan. Okay. At least pag uwi nyo, tsaka may mga pera pa kayo din eh, di ba na, oo, na pinatago.
May pera pa yan. Hindi, tsaka yung pinatago sa akin ng isang araw niyan, 3K yung galing kay Grandpa.
Oo.
Oh, shout out po pala kay Grandpa.
O, yan. O, ibigay mo na.
Thank you din po, Grandpa. Shout out po sa'yo.
O, at saka may panggastos kayo habang nandoon kayo, no? Swerte nyo nga kasi ako nga noon pag nagbabakasyon, noon sa ano, nag-aaral ako dito, o kayo may pabaon, eh, maraming nagpapabaon sa inyo. Ayan, thank you po sa lahat po na nagsusuporta. At malaking tulong po din yan. Siyempre, para ma-enjoy din po nila sa pamilya nila yung nagbabakasyon plus may gagastusin kayo doon. O, edi kahit papaano, ma-enjoy nyo at makatulong din kayo sa inyong, yung kumbaga yung hindi na ano ng mga kapatid nyo, no? Maipadama nyo yung ilang araw at huwag kayong kung saan-saan pupunta ha.
Opo. Opo.
Kasi konti lang yung araw ng bakasyon ninyo. Sulitin ninyo yun dun sa pamilya nyo, ha?
Sulitin mo sa pamilya.
Opo.
Sa pamilya. Eh, wala nang problema kung makiano, pero doon kayo mag-focus sa family kasi yun ang importante. Ano? Ayan, at unahin muna natin yung kay Russell.
Unahin ko yung kay Russell.
Oh, thank you, Sir G. Ayan, bigay mo kay Russell.
Ito. Maraming salamat po.
Thank you po, Mr. J.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. 18 yun eh. Gagawin ko ng 5, 6, 50.
Ayan, wow, diba? Masaya ang bakasyon.
Thank you po, Papa.
Wow.
Okay, si Ninita natulog.
Thank you po, Mr.
Pero si Ninita naman ay mayroon naman din siyang ano, pera.
G.
Oo, may dadalhin din pera si Ninita, may baon. Oh, ayan.
Thank you.
Thank you po, Mr. G. Malaking tulong niyo na po sa akin at sa aking family po. Thank you very much po. Pati sa aking pag-aaral po, thank you po.
Ayan, at para ma-enjoy ninyo yung inyong bakasyon. May baon. Sana all magbabakasyon.
Maraming salamat po, Mr. G.
Ayan. Oh, at si Miley naman.
At kay Meli naman, meron ding padala si Ma'am Lena.
Ng Italy na halagang 9,000.
Ayan, oh, ayan. Wow! Ang saya talaga ng bakasyon nila. Nagpadala din si Ma'am Modena ng Italy. Ayan. O, Tito Herns.
Maraming salamat po, Ma'am Modena ng Italy. Malaking tulong po ito sa kay Maylin pag-aaral kay Maylin.
Ayan. Pero ano saan daw niya yan? Ang sabi ni Ma'am Modena ay kung pwede daw mabilhan mo ang mama mo ng gas stove.
Yes.
Wow, gas stove.
O, ayun, dalawang burner daw para daw pagdating mo doon hindi ka mangahoy. <laughs>
Siyempre sanay pa rin siya mangahoy.
Ayan, itatanong din po natin kay Paul. Pero mas maganda talaga na mabilhan mo.
Oo.
Ang inaano natin doon, basta turuan mo sila ng paggamit, no?
Oo, kasi ano yan, delikado kasi yun.
Doon mo na yung bibilhin, turuan mo sila ng paggamit kasi lalo yung kayo, may maliliit kang mga bata, baka mag-experiment, magpihit-pihit, or magbukas-bukas, yun ang iingatan.
Mm. Pindot-pindot doon. Oo, hindi tulad mo na alam mo na.
Kasi baka mamaya, nagbukas yung kapatid mo, masabog ka naman ang mukha, mga ganon. Hindi, yung for safety lang naman.
Oo.
Pero mas maganda kung ano, nandoon ka, maiituro mo yun sa kanila, no? Kahit syempre, ang mama mo at saka papa mo, hindi pa rin nila siguro alam gamitin yung gas
Hmm.
Opo.
stove, di ba?
<laughs>
O,
Yun nga,
Wala po kaming
at least, maranasan
totoo yun.
gamit doon.
nilang makaluto.
Alam na ba nila?
Kaya lang,
Hindi na po.
Oo, kaya nga.
sobrang ingat, no? Kasi lalo ang mga bata, hindi sila sanay doong mag-ano.
Kailangan ingat kasi hindi, sabihan din natin si Sir Paul, Pugong Byahero, kung
Oo, kung paano. Kasi, kaya iniisip ni Paul, kaya hindi. Pero itatanong pa din natin, eh, mas maganda kung mabibilhan mo din talaga sila.
mm.
O, yan, ibigay mo yung...
Oo. Oh, mayroon dito ang binigay na pinadala na 9,600. Ngayon, hustuhin ko ng 10.
Oo, kasi ipapasalubong yan.
Oh.
Parang panggastos mo din sa bakasyon.
Oh. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs>
Ah.
Thank you po, Ma'am Modena ng Italy. Ito na po, binigay na po ni Tatay po yung pinadala niyo po sa akin po. Tapos, ibibili po namin pagdating po namin doon. Tapos yung iba po dito, gamitin ko na lang po sa pag-aaral ko.
Ah.
Ibibigay ko po kay nanay para po doon ko po ipapalagay. Para po pambili ko na po ng uniform sa sapatos ko.
Ah.
Ah, bibili, oo nga. Kasi magbabago pwede yan.
Sa
Tsaka shoes. Hindi natin alam yung magbabago pa ng uniform nyo nga pala.
Mm.
Ano? O, pwede naman.
Babago po kami ng uniform.
Pandagdag nyo.
Dagdag mo rin.
Kasi sa mga allowance nyo, no? Kasi may mga binibili pa rin kayo sa school. Mga may contribution, may project. Ayan, yung pinagkakagastusan po din nila. Yan. Masaya na inyong pag-uwi. Marami kayong baon.
Hindi pa ilang araw pa.
Sana all bakasyon na. Si Sinea, naku, may pambakasyon. Hindi.
Baka pwede naman makawala ko dyan.
Ah. <laughs>
<laughs> Ay ka.
<laughs> Hindi, joke lang.
O yan, i-keep nyo yan kasi pagdating doon.
<laughs> Nasa inyo yan eh. Oo. Magagamit ninyo yan.
Pero ingatan na, lalo yung pagdadala ng pera. Yung, iayos natin kung saan dapat ilagay.
Oo.
Meron kayong body bag. Huwag kayo maglalagay sa bagahe ha, ng pera. Lagi nasa katawan.
Sa katawan. May mga pera yan, si Ninita mayroon din.
Mm. Oo, may mga naiipon po nilang pera, yung mga bigay-bigay sa kanila, yung ano, yan. Di ba nag-aalkansya din kayo, ano? Oo.
Oo.
Opo.
Kaso parang binuksan na yung alkansya nila eh.
O, huwag nyo muna bubuksan yung alkansya nyo.
Hindi.
Hayaan nyo lang yun kasi sabi ni Daddy Paul nyo, huwag nyo gastusin kasi meron naman kayong, wala namang, may pera naman kayo na para doon sa school nyo, may ginagastos pa naman kayo. Hayaan nyo lang yun kasi para dumating yung araw na ano, may madudukot kayo, di ba? So, iyan, magbabakasyon kayo, meron ka pa naman doon kayo nakakatago, o pandagdag nyo pa, o makakabili pa kayo ng ano, tsaka bago naman kayo dalhin ni Paul sa inyo-inyo, binibilhan din kayo ng grocery, no, ng pagkain, bigas.
Bumili pa sila, oo.
O yan, namimili kayo bago kayo
Oo.
dalhin sa mga bahay-bahay niyo.
Tapos request mo na lang kay Daddy Paul kung ano yung gusto mong ibigay sa mga kapatid mo, yung pinabibigay ni Mr.
Mm. Oo. Kung saan kayo bibili.
G, Mr. G.
Yung magagamit ng kapatid nyo, pwede rin bilhan nyo sila yung hindi nila nakakain na pagkain.
Oo.
Tapos, oh, Jollibee.
Jollibee!
Ay, yung palang ano, yung request mo sa may nag-comment doon yung mga ipit sa ano sa mga bata.
<laughs> Gamit nila sa school.
Opo.
Mm.
Oh, meron na naman eh. Bilhan mo.
Meron po.
Oo,
Bibilan ko na po.
Oo.
bilhan mo sila ng, tsaka yung mga gamit sa bahay like sabon, toothpaste, yung mga gano'n.
Oo.
Opo.
Mag-grocery kayo, mantika, o tapos 'di ba alam niyo na namang magluto kahit papaano. Yung luto dito, may bigas kayo doon, 'di ba? Bibili kayo ng bigas. Yung mga kailangang iluto, ng mga ulam, yun. Pwede kayong magluto. Yung natutunan nyo dito like adobo, o 'di ba, sinigang.
Ah.
O alam niyo na magsinigang, 'di ba? Alam na?
Opo.
Ano pa yung sabi mo?
Sinabang Hotdog.
Oh, yung mga torta. Ah, sinabawan torta.
<laughs>
Yung sinabawang hotdog.
<laughs> Marunong kayo magluto ng spaghetti?
Marunong po.
Oh, marunong.
Sige nga, magluto ka nga spaghetti doon.
Sigurado ha. Pansit si Mylene marunong na.
Ay, si Russell.
Hindi pa po ako nakapagluto ng pansit, pero parang
Ako nga, hindi rin marunong magluto nun.
Pansit?
marunong pansit. Pansit ba?
Spaghetti.
Oh, bago kayo umalis,
Spaghetti pala. Pero
Tinola, marunong na.
magluluto ulit tayo ha.
po ano po, parang alam ko na po.
Para pagdating nyo doon, oh, alam nyo, like tinola, yung may mga sabaw, para yung mga kapatid.
Oo, turuan mo magluto ulit. Mm.
Tapos doon sa inyo maraming gulay-gulay, no? Yung mga, kahit sabihin mo, malunggay, wala daw sa inyo malunggay, talbos.
Opo.
O halimbawa, yung ulam, walang nagtinda ng isda, pwedeng yung sardinas, igigisa nyo lang yun.
Opo, marami.
Alam nyo na, di ba?
Ayos na, lagyan ng talbos ng kamote, katalo na yun.
Oo, tapos may sabaw para mas masustansya.
Sanay kami kasi sa pagkain ganyan eh, kasi siyempre noon mahirap ang buhay namin.
Mas masustansya.
Naranasan din namin yung mga ano.
Bibi, minsan mayroon naman kayong pambili ng habang bakasyon. Sigurado medyo may pera naman kayo. Malaki-laki din yung madadala niyong pera. So habang nandoon kayo, o di bibili kayo ng isda o karne.
Oo.
O, alam niyo na, di ba? Tinuruan ko na kayo pagluluto. May gulay dyan, tapos ihalo-halo. O.
Mm.
May mga torta-torta, yung mga hindi niluluto.
1/4 lang na karne, talbos may gulay ka eh.
Turuan, oo, 1/4 na karne, may sabaw na kayo. Iluto nyo lang sa
Sinigang.
Hindi, gulay yung ano lang.
sayote, oo.
Ilalahok mo doon para pag-isa.
<chuckles> 1/4 na karne, hindi magkakasya sa sinigang yun. Kailangan mga 1 kilo man lang kasi madami kayo. <laughs>
Gagayatin mo na maliliit yun eh.
<laughs> Para kakasya.
Oo.
Pag-isa lang yun eh. Pag-isa yung sa lalahok sa gulay.
Ano lang po, ano po. No.
Oo, lalahok sa gulay, ganun.
Oo. Mm.
Lalagyan lang ng sayo.
Basta pakainin mo sila ng masasarap na niluluto mo dito.
Yung kinakain nyo dito na kaya nyong lutuin, ayun, pwede na nyong iluto. Mm. O katulad mo, Mylene, hindi ka na magpapausok ng gatong.
Wow.
Oh. O si Russell, rin, gusto mo rin bumili ng kalan?
Pero
Sa susunod na lang po.
<chuckles>
Pag may ano,
<laughs>
Kaso nga yung iingatan ninyo yung mga kapatid nyo, ha?
yung paggamit pati.
Baka mamaya yung paggamit, kailangan safe ang paggamit.
Kasi dito, kayo alam na nila ang paggamit dito. Ay doon sa kanila, siyempre hindi naman kayo lagi naroon.
Oo, alam na. Kaya nga hindi natin, kahit nga kayo dito, eh, di ba, hindi namin kayo pinamimigay pag wala kaya kami. So, kailangan alam niyo yung paggamit. So, mas maganda talaga yun, no? Para kahit minsan hindi na maggatong, no? Kasi may allowance din naman natatanggap yung sa gas.
si mama
So, eh, mahal nga lang talaga yung gas. Pero, mababudget.
Mahal yung gas niya.
buting
Mm.
Kita mo yung isang tangke na yun, ang halaga nun, ano eh,
magagas
Sabi ni ano, butane, gusto mo bumili ng butane?
1,000 yun eh.
Si Russell, pwede rin yun.
Ahon na yun.
Kaso nakakatakot na eh, baka mamaya.
Hindi sa aircon.
<laughs> Minsan may napanood ako sa Facebook, sumabog.
Tsaka sa lugar naman nila, marami namang ano doon eh.
Mm. Oo.
Mga gamit.
Kahoy. Gano'n naman sa probinsya, kahoy. Kaya lang yung usok hindi maganda sa ano natin, kalusugan. Kaya dapat hindi yung mga bata hindi nausukan din. Bagay, sanay naman mas. Pero ako gusto ko yung luto sa gatong eh. Parang mas masarap.
Oo nga.
<laughs> Doon kasi tayo nasanay.
Lalo na yung pinakatagalunggong.
Sa probinsya.
Wow, sarap.
Ayun, marunong na kayo magluto ng paksiw. Mga paksiw, ganun daw mga tinda sa kanilang isda.
Sige nga, yung tulingan.
Tamban?
Tamban.
Saka yung isa, tulingan, sabi ni Sir Paul.
Masarap yun.
Ano pangalan to? Yung maliliit na mga ganun, tulingan.
Ah.
Yan.
Tamban po.
Pwede din po kami manguha ng isda dun sa ilog.
Oh, yun. Oo nga kanita sa ilog.
May malaki pong ilog dun sa amin.
Ayan.
Uy, maganda yun, oh.
Minsan nga po
Tignan mo, manguha ka ng isda.
nangunguha yung tatay ko ng ano eh, hito.
Oh, masarap naman
Wow.
Hito.
yung hito. Nakain din ako nun eh, prito.
Mamaya.
Ihaw, masarap yun.
Mga karpa nga po meron doon eh.
Yun ang masarap, malalaki anak ah.
Mga tilapia meron. Malalaki po kasi yung ilog, bato. Kaya meron po dun.
Oh, at least, pag uwi ninyo, hindi na kayo hirap sa panggastos.
Thank you po.
Thank you po.
Na welcome.
<laughs> Magkaiba naman talaga. Thank you, nagkasabay pa.
Sige na.
Ah, ikaw muna.
Ikaw muna.
Hindi mo, thank you kayo sa mga nagbibigay sa
Sumano na yun.
Ikaw muna.
inyo, mga sponsor.
Sige na, bigyan.
Thank you po, Ma'am Modena, sa padala niyo po. Thank you very much. And sa sponsor ko po kay Doc Lexi, thank you, thank you.
Yung...
Thank you very much po. Malapit na po kami magbakasyon.
Hello po. Thank you po kay Mr.
Araw na lang.
G. Thank you very much po. Laking tulong niyo na po sa akin. Thank you po. Ano pa? Sa sponsor ko po, thank you very much po.
Kay Grandpa.
Kay Grandpa po. Shout out po Grandpa. Hello po. Sa lahat po ng nagsusuporta po sa amin, sa lahat po ng nag-sponsor po sa amin, thank you very much po sa inyo.
Thank you po. Shout out po, Ma'am Sheng.
Shout out po Ma'am Sheng at Sir Christian.
Thank you po.
Thank you po.
Yan. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat po.
Ay, shout out po kay Tita PB Love at Ma'am Elizabeth.
Shout out po sa inyo. Especially po kay Daddy Paul.
Especially po kay Daddy Paul, shout out sa'yo dyan.
Shout out po. Ingat po kayo.
Ingat po kayo dyan.
Bye-bye!
Ayan, bye-bye po. At ilang araw na nga lang po ay magbabakasyon na ang sina Maylin, Ninita at Russell.
Abangan niyo po!
Abangan po ninyo ang bakasyon nila. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye!